Boy Tapang, hindi tanggap ang manliligaw sa kanyang kapatid na babae. Alam naman natin na kung gaano ka-protective itong si Boy Tapang sa kanyang mga kapatid, lalong-lalo na sa kanyang kapatid na babae. Kung matatandaan nga natin kamakailan lang, nung sila pa ni Boy Tapang at Cherry White, ay itong kapatid ni Boy Tapang na babae ay isinama nga ni Cherry White na maligo daw sa dagat. Ngunit kung mapapansin nga natin, ay pinainom nga ito ni Cherry White ng tuba itong kapatid na babae ni Boy Tapang. Kaya noong nakita nga ni Boy Tapang ang video na iyon ay grabe na nga lang ang galit nito. Umabot pa nga sa punto na sinumbong pa ni Boy Tapang ang kanyang kapatid na babae sa kanyang mama. Kaya naman, agad itong pinagsabihan ng kanilang mama itong kapatid ni Boy Tapang na babae. Nakilala nga itong kanyang kapatid dahil sa sinasama ito ni Boy Tapang sa kanyang mga vlog. Ngunit bakit nga ba hindi tanggap ni Boy Tapang ang manliligaw nito sa kanyang kapatid na babae? May nanliligaw sa kapatid ko, artista? Hashtag Boy Tapang. Ito nga ang naging caption sa nasabing vlog. At nung dumating na nga ang nasabing lalaki na manliligaw umano sa kanyang kapatid, makikita nga natin na kamukha nga ito ng sikat na artista na si Coco Martin. Kaya naman agad tinanong ni Boy Tapang kung mayaman ba daw ito o sikat ba daw ito. Agad niyang inabutan ng bulaklak ang kanyang kapatid na babae. Makikita nga natin na sa video na kamukhang kamukha nga ito ni Coco Martin. Sa punto ngang ito ay grabe ang kilig ng kanyang kapatid na babae. Ngunit sa bandang huli ng nasabing video ay makikita natin na tila nag-iba ang mukha ng lalaki at doon na nga natin napag-alaman na filter lang pala ito. Sabi nga ng isang netizen, anong nangyari sa huli? Nag-iba yung mukha. Ha ha ha. Masasabi nga natin rito na high-tech na talaga ang panahon natin ngayon. Kaya naman kung bago ka pa lang rito, ay i-follow na ito para updated ka sa mga nangyayari sa social media.